Nitong mga nakalipas na araw, usap-usapan ang pagdalo ni Pia Wurtzbach sa ginanap na New York Fashion Week kung saan ay ibinida niya ang mga kasuotan mula sa iba't ibang international fashion brands na talagang umani ng mga papuri. Ngunit ang presensya ni Pia sa naturang Fashion Week ay nahaluan ng kontrobersya. The Philippines Showbiz List presents Sagot ni Pia Wurtzbach sa mga akusasyon sa kanya sa Carolina Herrera Show sa N Y Fashion Week. Ilang araw ng laman ng talakayan ng mga netizens sa social media ang patungkol sa di umano'y pagpeke ni Pia sa dinaluhang isang kamakailang fashion show. Ang alleged fake attendance ay lumitaw pagkatapos niyang ibahagi ang isang video sa kanyang Instagram account noong September twelve mula sa Carolina Herrera Show sa New York Fashion Week na nagtatampok sa koleksyon ng designer. Nilakipan niya ito ng caption na "Color Play at the at Carolina Herrera Runway. How can one miss their signature hues, bright yellows, and not to mention the polka dots?" Kung titingnan, mukhang si Pia mismo ang kumuha ng video at nasa event. Ngunit agad na napansin ng mga mapanuring mata ng netizens na ang footage na in-upload niya ay hindi kanya, kundi mula sa style dot com, isang sikat na fashion page sa Instagram na nag-aalok ng pinakabagong mga trend, balita at impormasyon tungkol sa fashion industry. Napag-alamang ibinahagi ng fashion site ang video tatlong araw bago ito i-share ni Pia. Dahil dito, nakatanggap si Pia ng kritisismo at mga akusasyon at tinawag na desperada sa kanyang ginawang aksyon. Inakusahan siyang nagnakaw ng content dahil ang kanyang unang post ay walang credit sa pinagmulan. Ngunit kalaunan ay binigyan niya ng tamang pagkilala ang may-ari. Ito din ang nagbigay daan sa haka-haka na maaaring hindi dumalo si Pia sa show at ginamit ang video upang magmukhang siyang naroon. May ilan ding netizen na nag-akusa kay Pia na wala siyang imbitasyon mula sa Carolina Herrera kaya hindi siya nakadalo sa fashion show. Maging ang mga fans at followers ni Pia ay nagpabatid din ng disappointment na ganito ang nagiging direction niya sa fashion world kung totoo ito, lalo na nga raw at wala na rin naman nga siyang dapat patunayan. Ilang araw pagkatapos, nagbahagi si Pia ng carousel photos ng kanyang mga activities sa New York at sinabing na-miss niya ang lugar dahil dito niya ipinakita ang kanyang unang runway show. Tila alam na alam naman ni Pia ang binabatong akusasyon laban sa kanya kaya naglabas siya ng resibo bilang patunay na wala siyang masamang intensyon. Upang linawin ang sitwasyon, ibinahagi ni Pia ang kanyang opisyal na imbitasyon para sa Carolina Herrera Show. Dito ay ipinaliwanag din niya na ang pagiging absent niya sa Carolina Herrera Show ay dahil sa heavy traffic sa New York.
Ipinahayag ni Pia ang kanyang pagkadismaya sa na-miss na event, ngunit binigyang diin ang kanyang taos-pusong kasiyahan para sa show. Ganun pa man, kahit late, sinabi ni Pia na nagdesisyon siyang i-shoot ang mga looks na ipinadala ng Carolina Herrera sa kanya at i-repost ang curtain call para makabawi sa fashion brand. Nagbigay din siya ng pahiwatig sa kanyang mga followers na magkakaroon pa siya ng maraming Carolina Herrera content sa hinaharap. True to her words, natupad ni Pia ang kanyang pangako sa Carolina Herrera content at nagpost ng isang O O T D na nagpapakita ng rose printed frock mula sa brand. Sources defended Pia. Sa binabatong akusasyon kay Pia, may dalawang sources naman ang dumipensa sa kanya. Ito ay base sa artikulong inilathala ng entertainment news site na P E P. Sa panayam, sinabi raw ng unang source na kaibigan ni Pia na ang usaping ito ay hindi dapat pagtuunan ng pansin at idinagdag na hindi ito malaking issue sa brand. Tinanong din niya kung bakit ito naging issue para sa ilang tao. Isiniwalat naman ng pangalawang source na nagpost o nag-repost si Pia ng video dahil siya ay dumating ng late. Paliwanag niya na ang Brooklyn ay forty-five minutes ang layo at isa't kalahating oras ang biyahe. Dumating daw na late ang driver. Alas diyes ng umaga nga raw ang Carolina Herrera show pero alas diyes trenta na nakarating si Pia. Sinabi rin ng source na ang kasunduan sa brand ay kailangan i-post ni Pia ang isang video ng show at ang kanyang suot na dress mula sa Carolina Herrera. Kailangan ding magsuot si Pia ng ibang dress para sa karagdagang look. Idinagdag ng source na kinailangan ni Pia na i-archive ang kanyang post for a while dahil nakalimutan niyang bigyan ng credit ang style dot com. Ayon sa parehong source, ang video ay na-post nang walang layuning linlangin ang mga tao at alam ng brand ang tungkol dito. Pia posts new video to answer speculations on Carolina Herrera show. Sa kabila ng mga naunang paglilinaw ni Pia, sadyang may iba pa din ang hindi naniniwalang imbitado talaga siya sa Carolina Herrera show. Kaya naman itong September sixteen, sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang video ng kabuuang karanasan niya sa New York Fashion Week ngayong taon. Sa naturang clip ay makikita din ang ginawang pag-aayos ni Pia para sa Carolina Herrera show at naroon ang pagmamadali nila ng kanyang team na makaabot sa event pero hindi na sila umabot pa. At tunay na hindi siya naapektuhan sa fake attendance allegations. Sumulat pa si Pia sa caption ng, I'm pumped and ready for more. Don't get too hyped. I'm just warming up.